Dr. Vito, ano po ang pagkakaiba ng hydrogen peroxide sa betadine or povidone iodine? Ito yung kasi yung mga karaniwang mga panlinis sa sugat na meron po tayo sa ating tahanan. Napaka-importanteng malaman natin ang pagkakaiba nito at kung saan po ito ginagamit nang sa ganon magamit po natin ito ng wasto kahit tayo po ay nasa ating tahanan. Alam nyo kasi ibang mga kababayan natin malayo sa hospital, malayo sa clinic at kadalasan ito yung ginagamit. Ang una nating pag-uusapan, kapatid, yung hydrogen peroxide. Ito ay ginagamit nating mild antiseptic or panlinis sa ating balat para ma-prevent natin or maiwasan ang pagkakaroon ng infection. Ito ay ginagamit natin kung meron tayong mga minor cuts, ibig sabihin hindi po malalim na sugat. Pangalawa, kung meron tayong mga minor na gasgas. At pangatlo, kung tayo po ay nagkaroon ng burns or napasok sa isang maliit po na mainit na bagay na pwede mag-cause ng paglaptos ng ating balat. Ito po ay ginagamit din po natin bilang mouth rinse. Ibig sabihin po, sa mga singaw, maaari din po itong magamit. Pero kailangan po ito ay may indikasyon kung ito po ay sinasabi ng doktor. Napapansin niyo po na bumubula po yung hydrogen peroxide kasi ito po ay nag-release po ng oxygen sa ating tissues, especially kung meron po itong catalase sa mga naapektuhang tissues sa ating dugo or sa bacteria po. At ito po ay tumutulong yung pagbula para malinis po yung ating sugat sa mga dead skin cells po na meron doon sa sugat natin. Ano naman po yung povidone iodine? Ito po ay ginagamit po natin sa ating balat para mabawasan po ang chance na magkaroon ng risk ng infection. Pero ito pong povidone iodine ay ginagamit natin especially bilang panglinis po dun sa ating kamay bago po mag-opera or bago gumawa ng procedure. Second is panglinis po dun sa site po na ooperahan. Karaniwang ginagamit sa mga minor surgery kagaya po ng tuli or circumcision, mga operasyon or mga excision. Maaari naman po siyang gamitin po sa sugat kung talagang walang-wala kayo. Basta ito po ay medyo wag lang po masyadong malalim na sugat at hindi po masyadong malaki ang hiwa. At kadalasan po ay kailangan niyo po magpakonsulta sa ating mga butihing doktor. Always keep in mind lamang po, mga kapatid, na ito po yung mga ginagamit nating pangsugat ay kailangan natin malaman yung difference na sa ganun malaman nyo kung paano ito gagamitin. Maaari silang gamitin kung mga minor scrape wounds lamang, pero wag silang gagamitin po sa ating mga mata kung ito naman po ay hindi nakakaroon ng preparation para doon. Kaya kadalasan ito ay ginagamit natin sa mga minor sugat lamang. At kung sa mga operasyon po, may mga procedures, mas maganda po ang povidone iodine. At kung kayo po ay nasa bahay lang naman at minor naman na sugat, maaari lang kayong gumamit ng hydrogen peroxide. Ito po si Dr. Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.